Magandang araw, mga kaparmers. For today's video, mga kaparmers, andito tayo sa talungan ng mga magulang ko at may ipapakita ko sa inyo, mga kaparmers, at may gagawin tayo dito dahil napakasaya natin, mga kaparmers, no, na sa dami-dami ng magsasaka dito sa aming lugar, tayo po ang napili na mabigyan or makasampol sa isang produkto na panlaban or gamot sa sakit na virus sa ating mga talong. So kung makikita niyo, mga ka-farmers, or sa mga lahat ng nagtatalong, eh siguro nararanasan niyo, mga ka-farmers, no, or may paano ba yan sabihin? May dumapo na sakit sa ating talong na hindi natin alam kung ano dahil nag-iba ang kulay ng dahon nila or baga ang nagyiyelo, mga ka-farmers. Kung sa iba ay tinatawag na nag-variegate. So pasensya, correct me if I'm wrong, mga ka-farmers, kung tama ang pagbigkas ko. Basta na yung mga dahon, mga ka-farmers, na nagyiyelo. Tingnan nyo to, mga ka-farmers, oh. Ano? Yan, mga ka-farmers. Yan ang problema talaga sa atin na hindi natin alam kung anong lunas or sadyang yan lang talaga, yan lang ba talaga ang kulay niya. Pero sa punla pa ito, mga ka-farmers, sa maliit pa, hindi talaga to siya nagkaganito. At yung iba, mga ka-farmers, na parang nagkagrabe talaga, hindi talaga siya lumaki. Talagang napakaliit niya. Tingnan niyo to, oh. Eh, maliliit pa siya, mga ka-farmers, pero nagyiyelo na siya. So kapag magka grabe siya, mga ka-farmers, hindi na siya lumaki. Katunayan ay si mama ko ay may binunot daw siya na hindi talaga lumaki, mga ka-farmers. Napakaliit lang siya, nanatili siyang maliit, hindi siya lumaki. Tingnan niyo, mga ka-farmers, oh, walang bunga, hindi nakapagbunga. So ganito ang mangyayari kapag nagyiyelo na ang ating talong. So ngayon, mga ka-farmers, tayo ay napakasaya dahil tayo po ang nabigyan ng sampol sa gamot para dito, mga ka-farmers. Tingnan nyo, oh. I-zoom ko lang ha dahil mahirap tumawid dyan sa gitna dahil may ano na. Tingnan nyo, oh. 'Di ba ang nagyelo, walang bunga. Pero yung katabi, nagkaroon na rin siya ng ano na kumbaga na hawaan na siya, pero nakapagbunga pa siya. So yun oh, yung katabi. Siyan, hindi pa yan siya nagyelo dati, nakapagbunga, pero ngayon ayan oh, nagyelo na naman siya. So totoong totoo talaga to, mga ka-farmers, na virus po ito. Ito po ay tinatawag ng iba na mosaic virus. Pasensya na kung mali ang pagbigkas ko. Pero yun daw talaga ang sanhi niyan. So ngayon, mga ka-farmers, Tayo ay napakasaya dahil binigyan tayo ni Boss Idol Kaparmer Victor Hortiliano na sample. Alam naman natin mga kaparmers na malaking tiwala din natin sa mga kumpanya ng mga gamot na hindi nila ito ipapalabas sa field or hindi nila ito ititesting sa mga farmers kung hindi ito dumaan sa napakahabang panahon na testing sa kanilang mga scientist or kumbaga tinitestingan talaga to sa mahabang panahon mga ka-farmers. Kaya ngayon mga ka-farmers ay try natin. So mag-mix tayo dito sa isang ayan na knapsack sprayer at magpa-video muna tayo kay mama dahil mahirap mga ka-farmers mag-mix. Yan, si mama ko mga ka-farmers ang mag-video. Okay. Mga ka-farmers, tayo ay mag-mix at ang tugon ng idol ka-farmer natin na si Boss Victor Hortiliano, isang litro ng tubig mga ka-farmers, 1 ml lang daw. So ang ginawa-gawa ko, ang napakahirap maghanap ng sukatan. So bumili na ako ng syringe. Yan oh, ito oh. So para pangsukat na hindi tayo magka-overdose sa pagtimpla at hindi rin tayo magkulang. Kumbaga sundin natin ang tugon or protocol na pagmix dito sa gamot na to mga ka-farmers. So ito, magmix na tayo mga ka-farmers. Eh, may ano pa, tanggalin lang natin. So ito ang pangsukat natin mga ka-farmers. Dahil ito po ay 10 ml, kumbaga sa isang knapsack sprayer ay 16 na litro. Magmix din tayo ng, maglagay rin tayo ng antivirus na gamot na 16 ml mga ka-farmers. So ito
20, 20 ra ba na? 20 liters.
20 ni? Kini 20 ni, 20 liters ni?
Mm.
Aba, 20 liters pala itong knapsack sprayer na to mga ka-farmers. So maglagay rin tayo ng 20 ml dito. So, yan.
20 man na ang kuan, tugon.
Kaya
Tanawa o sa likod.
Ha?
Tanawa likod 20 liters na.
Kini?
Mm.
Oh, 20 liters nga mga ka-farmers no sa ang laman nito na tubig sa knapsack na ito. So magbigay tayo ng 20 ml dito. So ayan mga ka-farmers no, napakasaya natin at napaka swerte natin na tayo ang napili na mabigyan ng sample na ito. Tayo ang makakaalam kung ano gaano ito ka-epektibo. Sana-sana po mga ka-farmers at tayo naman ay naniwala sa mga katulad ng mga kumpanya na naghahanap talaga ng paraan para tayo po ay matulungan. Ay Para sa atin rin naman to mga kaparmers. Yung ginagawa nila, dapat tayo sumunod lang din mga kaparmers at mag-trial talaga tayo sa mga ginagawa nilang sample. Napaka swerte natin ito mga kaparmers, 10 ml. Lagay natin.
Ay matumba.
At pasensya na po mga kaparmers na hindi tayo nagangalan na kung anong gamot po ito dahil wala pang pangalan na inilagay. Kumbaga sample pa lang po talaga ito. At mag-comment lang kayo at magtanong kay Boss Victor Hortiliano Ripdos kasama ni Boss Armel Lim Largo, yung supervisor technician sa isang kumpanya na naghanap ng lunas or para tayo matulungan tayong mga magsasaka sa mga problema na salamuha natin sa ating mga pananim. So ito, 20 ml na po ito mga kaparmers. Yan. Kung hindi ito maubos mga kaparmers, eh, hindi naman ito masisira sa loob ng knapsack sprayer natin dahil hindi natin ito painitan. Kailangan lang din natin ibalik ang kanyang sealed mga kaparmers para hindi masira dahil bawat 3 araw po tayo mag-spray dito mga kaparmers at bawat 3 araw i-update ko rin kayo mga kaparmers kung ano na ang mga improvement na sa ginagawa natin na pag-spray sa ating mga halaman. Okay, mag-spray na tayo mga kaparmers. At ano mga kaparmers, no? Siguro magpa-video pa rin ako ng mama ko. Dahil mahirap man mag-spray mga kaparmers habang nag-video din tayo. Ito mga kaparmers, mag-spray na tayo at bago yan mga kaparmers, dahil ang dubili ng idol kaparmers natin na si Boss Victor ay mag-picture muna bago sprayhan, tapos pagkatapos mag-spray, picturean din para mapadala natin sa kanila kung ano ang improvement or ano ang epekto sa kanilang gamot. So yan. Picture muna tayo. Ay, picture muna ako. Ya, picture, pislita, pindutan ng puti makilid. Picture na ma, picture sa kuma. Nang nas kilid, picture na. Shake shake lang natin konti mga ka-farmers.
Pislit na ko.
Yan. Piyan na natin mga ka-farmers.